Hello everyone! Narito na naman po muli ako sa aking cooking show. Ngayon, ako ay magluluto ng adobong paa ng manok with ketchup. Napakasimple ulit ng aking recipe, guys. Itong paa ng manok ay akin munang hinalbos mabuti para mas madali siyang maluto at para malambot siya. Ngayon, sisimulan ko munang maggayat ng mga sangkap dito sa iluluto kong paa ng manok. Kaya ngayon guys, sisimulan ko na. So, meron ako ditong dalawang sibuyas, dalawang buo, at butil ng bawang, at syempre, luya na pangpatanggal ng lansa. Kaya sisimulan ko na itong gayatin para makapagsimula na tayong magluto. Ito ay sarili kong version ng pagluluto ng paa ng manok. Pitpitin muna natin ang ating bawang. Alisin ang balat. At atin itong gayat-gayatin.
Ngayon, ang ating dalawang buong sibuyas. Sa adobo, mas masarap yung maraming sibuyas at bawang. Eto, gayat na ang ating bawang, sibuyas, at ang luya. Sisimulan na natin magisa. Ayan po, ready na ang aking mantika sa kawali. Ihuhulog na natin ang ating, unahin ang bawang, ang luya, sibuyas, at ang ating bawang. Medyo papulahin lang natin ng konti bago natin ilagay ang paa ng manok. Tapos ihulog na natin ang paa ng manok. Tapos maya-maya lamang lagyan natin to ng konting tubig. Ayan guys, lagay na tayo ng tubig. After natin malagyan ng tubig, kailangan muna natin itong pakuluan. Tapos ilagay na natin ang iba pang rekado. Meron tayo ditong dalawang patatas, talop na to guys. At hihiwain natin at isasama natin ito sa rekado sa ating chicken feet.
Yan. Ito na guys ang ating patatas na kasama sa ating rekado. Ayan, kumukulo na ang tubig, ang sabaw ng chicken feet. Ngayon, lalagyan natin siya ng soy sauce. Dagdagan pa natin uli ng konting soy sauce pa. Ayan guys. Tapos, lagyan natin siya ng pepper. Tapos guys, lagyan natin siya ng UFC ketchup ang aking gamit. Haluin pa natin to guys. Tapos, ihulog pa rin natin yung iba pa nating sangkap. Ito na guys. Tapos, lagyan natin siya ng dahon ng laurel. Ilagay na natin ang ating patatas. Tapos, maglagay tayo ng konti lang na salt. Konting-konti lang guys. At konting-konti lang din na vinegar. Konti lang guys. Hintayin natin maluto ang ating patatas. At maya-maya ito ay luto na. Tapos bubudburan lang natin ito ng konting sugar. Yan na guys, luto na ang ating patatas. Ngayon, bubudburan naman natin siya ng sugar. Konti lang guys. Para meron siyang tamis at anghang.
Luto na po ang aking chicken feet. Sana po nagustuhan nyo kung paano at paraan ng aking pagluluto. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Salamat guys! Thank you! The chicken feet.